Mga kababayan, Assalamualaikum. Sa kasaysayan ng Pilipinas, naging kagawian na ang pag-atake at pagbato ng sari-saring issue laban sa Vice Presidente. Marahil sapagkat ang Vice Presidente ang tumatayong pangunahing hadlang sa mga nangangarap maging Pangulo. Hindi ko ikakagulat kung dumami pa ang mga kaso, investigasyon, testigo, paratang, atake at paninira laban sa akin sa mga susunod na araw, linggo, buwan at mga taon. Naniniwala ako na may tamang panahon para sa lahat. Panahon ngayon ng aking pagtatrabaho. Tutuparin ko ang sinumpaang tungkulin. Uunahin ko ang mga tunay na suliranin. Uunahin ko ang Pilipino. Shukran.
Ako po ay naging landscaper ni Quiboloy sa Glory Mountain. At doon ko na po naranasan ang pananakit mismo sa kamay ni Quiboloy. Pag hindi po siya nagu- nagagandahan sa aming landscape, sa mansyon niya, sinasampal niya po kami at pinahampas. Mga apat ito, mga apat beses ito sa isang linggo. Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansyon niya. Minsan po pumupunta do- din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Uh, Elias Rene, siguro isang huling tanong mula sa akin sa ngayon, ano po, nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo, nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor Sara Duterte. At pinaalalahanan kita, Elias Rene, ha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka. Makukumpirma ma, makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang V P, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain?
Um, before that, Madam Chair, gusto ko lang i-correct yung um, Psalms of David Orchestra po, not Philharmonic Orchestra.
Okay, so ibang pangalang orchestra, hindi Philharmonic. Okay, well noted.
Opo, Madam Chair.
Ngayon, yung mako-confirm mo bang, kino-confirm mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice-presidente?
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
At paano mo naman, ah, i- i- isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag?
Ah, yes po, Madam Chair, kasi pag um, pumupunta po doon si Quiboloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper. Ah, meron po siyang mga ah, dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay ah, from helipad, sinasakay niya po doon, ah, bi- dinadala niya sa mansion niya. Tapos after, ah, nilalatag po sa ground, sa may, ay, may tent po na near mansion niya. Tapos ah, doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril.
Ah, so teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag?
Nilalatag, baril po yung ang kinukuha f- from the bag, tapos ito po ay nilalatag sa sa ground.
Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase?
Yeah, yes po, Madam Chair.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na ang na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
Okay, ah, maraming salamat, ah, Elias Rene. Ah, baka may mga tanong pa yung kami ah, ng mga komite ah, mamaya po. Ah, ito pa pala, follow up lang, Elias Rene, para lalong ah, mapatotohanan, no, ma-confirm o ang, ang mga sinabi mo sa amin so far. Ah, paano mo nakita? Paano paano ka paano mo nakita na ba ah, baril ang inilabas sa bag? Eh di ba landscaper ka? Hindi ba kayo bawal lumapit dun sa tent?
Yes po, Madam Chair. Um, mansion ni Quiboloy, ah, dito lang po kami sa gilid, ah, nagla-landscape. Tapos, um, sinasabihan po kami kapag pumupunta na si Quiboloy, sinas ina-advisean po kami na ah, bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain.
Ganong kalapit o kalayo dun sa tent na pinaglatagan ng bag, yung tent na pinaglabasan ng mga baril, gaano kalapit o kalayo sa mansyon kung saan ka nagla-landscape, yung tent na yan?
Mm, malapit po, Madam Chair.
Ah, masasabi mo ba kung ilang metro ah, ang, ang layo o ang lapit ng mansyon kung saan ka landscaper dun sa tent?
Um, like from from here, then dun sa may pinto po.
Ah, okay. So ganyang ilang metro lamang mula sa upuan mo hanggang sa pintong iyan ng ating hearing room.
Eh, oh yeah, ganyan po kalapit, Madam Chair. Yes po, Madam Chair.
Okay. So kaya mo sinasabi sa amin na nakita mo talaga na baril ang inilabas sa mga bag na inilatag dun sa tent.
Yes po, Madam Chair.
Okay. Salamat, Elias Rene.